Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So, Pasaway TV sa ating, ano ba yan? Baliktad? Pasaway Girl sa ating Pasaway TV. <laughs> Ayan. Kakatapos ko lang kasing kumain, kaya balik-baliktad yung salita ko. So, may bago tayong tatalakayin ngayon about sa multiple orgasm ng iyong mga asawa or ng mga babae. So, may iba't ibang position para makamit nila yung multiple orgasm nila. So, walang ibang, syempre, yung magbibigay ng ganon, eh, syempre, kayo mga lalaki. Ayan, so, kung gusto ninyong malaman, keep on watching. Multiple orgasm. So, ano ba yun? Yun ay yung hindi lang isang beses magpalabas ang isang babae, kundi pwede siyang tatlong beses. Ayan, so, ang tanong, ano-ano ba yung posibleng mga position para makamit ng babae yung gano'n na sarap? Okay, so position number 1, yung tinatawag nating oral sex. Ayan, yung nakahiga yung babae, tapos ikaw yung pinapasarapan mo siya sa pamamagitan ng iyong dila at kamay. Ayan, so sa madaling salita, romansa. Romansahin mo yung asawa mo habang nakahiga siya dyan, laruin mo yung buong katawan niya, laruin mo ng dila mo yung katawan niya, laruin mo ng kamay mo yung kanyang pipay dyan sa baba. And then, pwede dun ng alam niyo, may mga babae kasi na mahirap hanapin yung kanyang kiliti dun sa private part niya, diba? So, pwede din ni Mrs. na i-guide si Mr. kung saan yung kiliti niya. Kasi si Mrs. lang yung nakakaalam eh kung saan and saan sila mas nakikiliti. So, hindi masama kung i-guide mo si Mr. saan yung kiliti mo. So, sa pagka nahuli ni Mr. yung kiliti mo, pwede kang magkaroon talaga ng hindi lang isang beses ka malabasan, pwedeng dalawang beses hanggang tatlong beses. Ayan. Dalawang position ay yung tinatawag natin na missionary position, yung nakadapa, nakahiga yung babae, tapos nakadapa yung lalaki. Ayan, so, sa pamamagitan nun, may mga babae din kasi na, alam niyo yon, yung parang mahirap talagang palabasin yung kanilang, ano, yung gata nila. So, yung missionary position, pwedeng mag-climax yung babae or malabasan yung babae ng ilang beses. Okay, yung, paano ba gawin yung, paano ba, kasi may mga gumagamit ng missionary position na dapa lang, tapos ano lang sila, bayo lang sila ng bayo. Siyempre, pagka bumabayo kayo, dapat, alam niyo yun, may ano ba, may May twist. So, paano ba natin gawin yun? Yung bang habang binabayo niyo yung mga misis ninyo, syempre, niruromansa ninyo yung sa taas nila. Hindi yung bayo lang kayo ng bayo. Yung habang binabayo ninyo sa baba, yung dila mo, yung kamay mo, gumagalaw pa rin sa taas. Yung dinidilaan mo yung liig niya, yung tainga niya, hinihimas mo yung kanyang nipple, yung dede na dyan. Yun ang masarap na position pag ginamit natin yung missionary position. Hindi yung dapa ka lang tapos si Mrs. nakatihaya dyan tapos bayo ka lang ng bayo, walang kwenta. Walang multiple orgasm na mangyayari kay Mrs. Pangatlo naman natin ay yung position na yung babae, hihilain mo siya papunta dun sa gilid ng kama. Tapos ikaw lalaki yung nasa baba. So, ang mangyayari nun, gagamitan mo siya ng oral sex. Okay, so sa pamamagitan ng pagkain ng kanyang bulaklak. So, alam nyo yun, yung habang kinakain nyo yung kanilang bulaklak, ginagalaw-galaw ninyo yung kanyang maliit dyan na mani o yung tinatawag natin na clitoris. Alam nyo yun, yung habang nilalaro ng dila ninyo yung kaloob-looban ng kanyang bulaklak, o pinapasok ninyo ng dila ninyong kaloob-looban nila, yung kamay ninyo gumagalaw pa din. Yung kamay ninyo ay nasa dede niya, ginagalaw-galaw ninyo yung mga nipples na dyan, yung kamay ninyo ay nilalamas niyo yung kanyang dede, tapos papunta dito sa clitoris, ganyan. Hindi lang yung ganun lang kayo ng ganun, yung bang dila kayo ng dila dyan sa bulaklak niya o dyan sa pekpek niya. Hindi lang yung dila kayo ng dila. Tapos alam niyo yun, yung ganun lang wala. Dapat lahat ng katawan ninyo, kapag nagtatrabaho kayo, tinatrabaho niyo si Mrs. Lahat ng katawan ninyo gumagalaw. Dila, kamay, la, sige. Alam niyo yun? Yun yun. Gets mo? Apat naman natin ay yung tinatawag natin na tagilid position. Ayan. So, paano ba yun gawin? Yung nakahiga kayong dalawa, tapos si Mrs. nakatagilid. So, ngayon ikaw naman ay nakatagilid din. Kumbaga, sumusunod ka sa kanya. So, yung kanyang paa, ipapatong mo dito sa may tagiliran mo, and then, pasok. Then, yun. So, paano ba gawin yun? Yung masarap. Siyempre, yung habang pinapasok, labas ninyo, pasok yung inyong mga kargada dyan, yung kamay din ninyo, alam niyo yun, gumagalaw din siya, nilalamas ninyo yung kanyang, yung dede niya, tapos kinakapa ninyo yung kanyang clitoris dyan sa baba, tapos habang hinahalikan ninyo itong liig niya dyan sa back, ganon ang masarap. Yun yun, hindi yung bayo lang ng bayo, tapos para kayong alam yun, yung parang walang buhay, walang, para kayong, ay, siyempre boring yun. Dapat Para kayo nanonood ng ano, di ba? Para kayo nanonood ng movie. Yung parang, yung excitement nandoon, hindi pwede mawala yun. Atin ay, yung panglima na position ay yung si Mrs. yung nagda-drive. Ayan, si Mrs. yung nasa ibabaw. Tapos, ikaw ang nakahiga. So, yan. Pagka yun kasi, yung ganun kasi na position, yung si Mrs. yung nasa ibabaw. Alam mo yun, kanang pasok jud kaayo siya ba? Salpak jud kaayo siya diha, diyang dapita. Kumbaga, abot hanggang kaibuturan ng kanyang pagkababae yung inyong mga kargada dyan. Ayan, tas hayaan nyo si Mrs. na gumagalaw sa taas habang gumagalaw pa din yung inyong mga kamay. Yung kamay, magkasama yan, kargada, kamay, at sa dila. Yung tatlo na yan lagi ninyong gamitin. Okay? Hindi lang isa. So, hindi porket na si Mrs. na yung nagtatrabaho, ihahayaan nyo na lang siya. Siyempre, yung dede niya, lamasin ninyo. Alam niyo yun? Tapos habang tinitingnan mo siya ng, yung para bang, parang nang-aakit yung mata mo na parang sinasabi mo sa kanya na sige pa, push pa, come on. Ayan, yung ganun ba, yung parang, basta, yun, yung parang may kasamang tingin. Tapos minsan, pwede kang umupo, yung habang nagda-drive pa rin siya, din, anuin mo yung, laruin mo yung kanyang nipples dyan, ganyan, tapos higa ka ulit, habang, tas gamitin mo ulit yung kamay mo, lamasin mo, o minsan naman yung, alam niyo yun, yung kamay mo, eh, ano mo di dyan sa may ano niya, sa private part niya, hanapin mo yung kanyang mani dyan, tapos habang dinadrive ka niya, alam niyo yun, galaw-galawin mo yung magic kuntil niya dyan. Ganun lang yun, boys. Para naman masatisfied yung babae sa'yo. And, alam niyo yun, ulit-ulit, kahit, naku po, kahit gabi-gabi niyo yan, kalabitin yung mga asawa ninyo. Kapag yung asawa niyo na satisfied talaga sila sa performance ninyo lagi. Hindi yan sila aayaw, lagi yan. Pero kung paulit-ulit na lang yung ginagawa ninyo mga lalaki ng hubad, pasok, bayo, tapos, ay, ayan guys, so yun lahat ng mga position na pwede kong ituro sa inyo. And, guys, maraming salamat po sa patuloy ninyo panonood. Gusto ko lang sabihin, hindi ko kayo kayang isa-isahin, nabubulol ako eh. Hindi ko kayo TikTok. Hindi ko kayo kayang isa-isahin. Gusto kong i-shout out kayo lahat, pero sobrang dami ninyo. And 91, malapit na tayong mag 100 subscribers tayong lahat. So, thank you so much, guys. Thank you so much. Bye!